Sir, first thing, ano po ang reaksyon ninyo sa naging pahayag kahapon ni Transportation Secretary Vince Dizon na kailangan nga daw pong mailabas na yung mga plaka sa loob lamang ng 3 araw? Realistically speaking, kaya po ba ito ng LTO na gawin?
Opo, no? Kasi ngayon po, ang nagawa ho ng LTO 5 araw, nalalabas na ho natin yung plaka at saka yung OR, no? So kung kailangan bawasan, we will now find ways para mas mapabilis. Pero ang pinag-uusapan namin dito, we've been talking to the dealers and manufacturers since last year, no? Nilinaw namin yung proseso. Kung kaya natin ibigay yung mga plaka sa mga dealers earlier, eh para paglabas ng sasakyan, meron ng plaka. It just putting the accounting and inventory management in place, no? Sa March 5 na next week, we will be talking to the manufacturers and dealers on this matter. Doon naman sa motorsiklo, ang pinag-aaralan natin dyan, and this has been a suggestion coming from them also, no? Sa planta pa lang, ikabit na yung plaka ng motorsiklo.
Oo.
So, again, that is what we're moving on now, no? Para matugunan namin yung 3-day challenge ni Secretary Vince, so very interesting guy. It keeps us on our toes, no? And finding better ways of doing things. And yun ang tutulong natin, no, sa March 5. Mukhang okay naman. We would like to do a pilot siguro sa mga ilang dealers, sa manufacturer, at we can propagate it nationwide.
Oo, medyo naputol lang po tayo doon sa mga dealers, sa mga manufacturers, at saan po?
Oh, pag nag-pilot run po tayo sa dealers at manufacturers at maganda ang resulta, ilabas na natin nationwide.
Asec, yung binabanggit niyo po ngayon na kumbaga eh, kaya niyong gawin ano, yung 3 days i-release agad itong mga plaka. Bukod pa po doon sa mga backlogs na sobrang tagal na since 2015. Etong mga bago na sinasabi niyo, sa ngayon 5 days na i-release na yung mga plaka. Is it really happening on the ground?
Oh, as far as the LTO side is concerned, except for some cases that have been reported to us and being investigated, no, nasusunod naman po ang 5 araw. Pagpasok po ng mga dokumento at pagbayad ng harap yung fee to na dapat bayaran, 5 araw nasusunod naman po. As general rule, nasusunod po yan. But it's correct, meron ho tayong mga report galing sa dealers themselves. So there are some regions na minsan pumapalya dyan sa yun ang under investigation.
Oo. Asec Vigor, itong mga...
PJ?
Yes po. Medyo napuputo lang po tayo ng konti, ano, Asec?
Yeah. Yeah, I'm sorry.
Oo. May mga report po kayong natatanggap na ano, ano po yun ulit, Asec?
Oo. Pero, oo. Oo, pero pangkalahatan, nasusunod naman po yung 5 araw.
Sa pangkalahatan. Pero how do you, parang may, paano nyo po namomonitor na talagang nasusunod yung 5 days? Kasi as far as I'm concerned, ngayon po binabasa natin yung mga comment section, merong ilan na 7 days na nga or more than a month, wala pa rin pong plaka sa ngayon.
Baka hindi sa LTO side eh. Yung next, yung nga ang gusto natin i-address, yung sa dealer side naman. Ayun yun, we've sent out more than 1,000 show cause orders sa mga dealers na yan, no? Kaya nga natin ini-explore para wala nang turuan. Eh kung yung plaka na sa dealer na, there's no reason bakit hindi dapat ilabas yung plaka sabay sa sasakyan.
So sigurado po kayo dito na nasa side po ng mga dealers ang problema sa release ng plaka?
As I said, doon sa pangkalahatan, nasusunod naman po ng LTO yung 5-day period within which to bring out the plates to the dealers. Ang nagiging problema na nakikita namin from the dealer to the motorist.